Alright mga kabrando, nandito ho tayo sa Laurel at titingnan natin ang sitwasyon ng spillway dine, yung detour na ginawa dahil nakita ho natin may nag-upload ho na netizen ho dine na taga Laurel na ang lakas ng baha, ang lakas ng ragasa ng tubig, kaya halos hindi madaanan yung bagong gawang detour, yung spillway. Kaya pupuntahan natin mga kabrando, bibisitahin natin kung ano pa yung mga epekto ng habagat at saka ng bagyo din sa amin sa Batangas, lalo na ho din sa Laurel. Titingnan natin mga kabrando. Parang nakakadaan na rin, GMA News. May mga nagbabalita na, lalo ng GMA News. Halos araw-araw nandun eh. Titingnan natin din eh mga kabrando. Tara na, din na tayo. Yun, may harang na nga. Hindi na tayo makakalampas din. Ah, nang ang lakas! Grabe ang lakas mga kabrando. Nakakatakot dumaan, oh, lakas. Hindi talaga makakadaan din eh, oh. Ang lakas ng baha. Grabe. Kunin lang natin ating cellphone. Wala. Hindi na uli madaanan. Aring spillway, aring detour. Kanina may nakita tayo nililibing dahil ho doon ang sementeryo. Binuhat nila, hindi pa na rin kalakas. Pero ngayon ay napakalakas ho ng tubig. Yan, grabe mga kabrando. Ang lakas, rinig na rinig natin yung daloy ng tubig. Oo, nangko po. Ang lakas. You know. Ah, sadyang walang makakadaan, nasira na naman mga kabrando. Grabe.
Grabe, sira na naman. Yung may tao pa doon. Silipin natin din eh. Sa kabilang side. Putik. Yan o, ukab. Ukab na talaga. Hindi na uli makakadaan din eh. Yung mga sasakyan. Wala na huli. Hindi ko alam kung madadaanan pa yun sa kabila. Yung detour doon. Pero yung sa kabila, yung ating sinortcutan dati, doon dadaan. Ayun, may mga sasakyan. Ang lakas. Grabe, ang lakas. Walang tigil ang kaulan mga kabrando, ilang araw na. Dala ho rin ang habagat. Sadyang kami ay namomroblema na rin. Pati ho hanap buhay ay sadyang hindi makapaghanap buhay. Nakakatakot ho. Ayan, may mga troso na rin. Pati ho yung metal sheet na nakatindig ho. Matigas ho yan at malalim ang baon pero talagang naigagalaw ng tubig. Yan o, rumaragas ang tubig. Delikado na talaga kaya may ganon. Dinit lang tayo pumunta sa gilid. Hindi na tayo didiretso doon, napakadelikado na. Grabe mga kabrando, wala pang isang taon, sira na naman aring ginawang detour. Siyempre dahil yan sa ating inang kalikasan. Wala tayong magagawa, wala tayong kalaban-laban sa kalikasan pagka talagang kalikasan ang sumingil sa atin. Ang dami pa naaanod ng mga kahoy, bato. Grabe, sobrang lakas. Tsaka ho mababa, kaya naabot siya ng tubig. Tumaas na ang tubig sa kaulan ng ilang araw. Isang linggo na. Ay, kita nyo naman oh. Ang lakas ng daloy ng tubig. Grabe, lakas. At saka yung luwang na kinain ng tubig hanggang din na. Dati hanggang doon pa. Siguro may mga 15 feet pa mula din eh. Hanggang doon, doon lang ang daloy talaga ng tubig eh, padiretso. Pero ngayon no, talagang palapad na. Kaya nasira yung kabila. Kaya nasira yung ilalim.
Para may nilibing pa din eh, ano? Dumaan ka na. Hindi pa gayan? Kanina?
Medyo mahina ang tubig yung dumaan.
Oo nga. Kaya pa ano?
Inuso. Inuso ang mga tao.
Inusong eh. Pero ngayon, wala na. Nasira na rin yung daan ano?
Puro troso na rin.
Kinain na ano? Yung kabila. Ay. Pero ngayon, nadadaanan pa rin doon sa kabila. Ayun yung dadaanan uli. Sa kabila.
Hindi ko alam. Hindi kami galing dun eh.
Ah, doon sa may sabungan.
Aba.
Ayun. Oh, dahil wala na din eh. Hindi na makakadaan din eh.
Wala nang biyahe. Eh, Sampalo kaya?
Wala nang biyahe mo.
Nakakalusot pa kaya?
Ang?
Sampalo?
Oo.
Nakakalusot.
Oh, may gumuhulaan doon sa gilid na ano, pero one way na lang. Pero kaya naman makalusot. Ay, punta kayo nga pala din eh sa opening ng Pick a Pita ha. Din eh sa may 3S sa food park din eh. Mag-open ako sa Lunes. Ba, sa Lunes sa Linggo. Sana hindi na naula. <laughs> Yun, tumigil tayo din eh mga kabrando sa may Leviste. Oh. <laughs> Yan, din eh sa may school. Leviste Elementary School at are naman ang nangyari. Ayan, puro buhangin galing ho doon sa bundok. Parang pinag-ilogan na re. Parang patay na ilog. Doon ho nagmula at hanggang din eh. Hanggang doon sa baba. Ay, ayun, hanggang doon. Buhangin. Kumalat ang buhangin. Ayan oh. Parang, ayun, galing ho doon. Sa kabila. Grabe talaga. Pagkagarnihong ulan ng ulan talaga na aabutin ng ilang araw o isang linggo, ganito lagi ang mangyayari. Laging masisira or merong masisira sa mga lugar ho din sa amin sa Batangas. Lalo na pagka, ayan nga, naumpisahan na yung landslide nung Bagyong Kristine. Kaya kami ay nangangamba din, lalo na pagka ganun walang tigil ang ulan. Kaya yung iba lumikas na. Ari na, nandito na tayo. Ari ho yung parte na gumuho, aring kabila. Ayan o. Gumuho aring kabila mga kabrando. Titigil lang tayo din eh.
Yan mga kabrando yung gumuho din eh. Grabe oh. Guho na naman yan. Delikado ng daanan yan. Uka yung ilalim. Ayun oh. Nang kupo ukang uka yung ilalim mga kabrando. Kaya napakadelikado niyan, baka makabagsak. Kaya nilagyan na ng Talisay Rescue Team ng barandilya para hindi na madaanan pare. At sigurado pagka nadaanan ng nadaanan ay babagsak yan. Yan o, uka na pati ilalim. Grabe, halos kalahati na uka. Yung isang ganito, kalahati yung uka. Kaya delikadong delikado talagang daanan. Bumabalik mga kabrando yung pakiramdam ng binagyo. Yung binagyo kami ng Bagyong Kristine. Yung pinaka hindi namin malilimutan na bagyong dumaan din sa amin. Bumabalik na uli yung alaala. Sana naman tumigil na ang ulan. Diretso na tayo pa uwi. Ayun, inilibot ko lang kayo din eh sa Talisay, yung mga naapektuhan at saka sa Laurel.